Good morning guys. Ayan, so nandito tayo ngayon sa L T O Meycauayan. Parehistro tayo ng ating motor. So mamaya i-reveal ko sa inyo kung magkano lahat yung uh, nagastos natin sa pagparehistro ng ating motor ngayong year twenty twenty-five. Okay guys, so abangan nyo.
Okay, so kwentahin natin guys kung magkano yung uh, ating nagastos sa pagpaparehistro ng motor. Nandito pa rin tayo ngayon sa L T O. Tapos na tayo magparehistro. So yung binayaran natin sa rehistro natin nasa two hundred fifty-nine plus yung emission test natin five hundred forty. So two fifty-nine plus five hundred forty plus five hundred fifty. Yun guys, gumastos tayo ng one thousand three hundred forty-nine. So yun guys, kung magpaparehistro kayo, mag-budget na kayo ng ganong halaga. So yun mga ka-safety ko, maraming salamat sa inyo. So update lang, kung kayo ay magpaparehistro ng inyong motor, maganda na kayo at least mga one five kasama na yung inyong mga, syempre, pagkain. So yun guys, ingat kayo and have a good day. Bye-bye.